Yan mga idol. Uh, night fishing tayo mga idol. Uh, isang bingwit lang. Susubukan natin kung swertehin tayo mga idol. Uh, dadalhin natin yung <laughs> babaran. Mga idol, oh. Dadala, may dala tayong babaran. Yan. Night fishing tayo mga idol. Uh, update na lang mamaya kung makahuli tayo mga idol. Titingnan natin sa tulay ng Sumilang kung sinong tao doon.
Two thousand years later.
Ah, uh, dito na tayo. Dami pa ng tao dito. Oh. Tingnan natin. Mga huli nila. Mga idol. Dami pa ng tao dito sa may tulay mga idol. Oh, saan ka na?
Uwi na muna ako.
Ha?
Baka mapalo ako. Alam mo naman yung pamalo ng misis ko malaki.
Bahala ka sa buhay mo.
Yung isang adik, masakit pa yung puwet ko.
<laughs> Ayan ah.
Dalawang adik ang nawala.
Yan mga idol.
Masakit pa yung puwet ko.
Dami palang tao dito, si Oboy. Ano ba boy? Marami ka na huli?
Wala, wala mahuli. Tumal lang kagat.
Oh, mahal daw.
Sinungaling eh.
<laughs>
Tsukot-tsukot na nga kamay ko. Sabi na tama.
Ayan ah. Ayan. Sige idol, uh, sit tayo.
A few moments later.
Ayan mga idol, ah, uh, floater tayo mga idol. Dalawa, dalawang sima. Ah, uh, floater tayo. Siyempre, hindi mawala sa atin payong, baka biglang umulan eh. Ayan mga idol, nakakala si Uy. Uy, oh. Si Uy mga idol. Uy, uy. <clears throat> Ayan mga idol, ah, uwi na daw si Uboy. Na titingnan natin yung huli niya.
Oy, shout out.
Ah, shout out to.
Shout out nga pala kay Galbo at kay Frederick.
Ayan oh.
Ano, kailan kayo magpi-fishing?
No, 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 no. <laughs> Ayan ah. Okay.
Na, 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 na.
Ayan, huli ni Uboy. Good size na rin mga idol oh.
Ang laki.
Ayan mga idol. Ah, dito lang tayo sa Sumilang mga idol oh. Ayan oh. Sumilang. Ayan na mga idol. Ibabaw ito ng tulay. Sa ibabaw lang.
Ako, wala pang huli.
<laughs> Mamaya mga idol, ah, mag-update din ako sa huli ko. Ah, pa bago umuwi. Pero may nakahuli-huli na rin kami mga idol.
Lagyan ko ng yelo mga idol para di masira. Hmm. Ayan, lagyan ko ng yelo. Ayan o. Tara. Fresh na fresh. Ayan mga idol, huli tayo. Huli, huli, huli. Huli tayo mga idol. Ayan o. Good size. Idol. Ayun, huli oh. Pakita mo. Ayan o, ayan o.
First catch.
Ayun ka. Ayan o. Sabi. <laughs>
Huli.
Wala. Ay, mga idol, nakawala oh. Sayang. Uwi na. Yun, mga idol, ah, uwi na ako. Anong oras na? nine thirty mga idol. Kasama ko si Romel. Ayan. Shout out naman, idol.
Wala pa akong huli.
<laughs> Uli. Ayan, shout out naman si Tay. Ayan. Ayan mga idol. Ito huli ko mga idol. Uwi na ako. Ayan. Ayan. Ayan, huli ako mga idol. Ah, uwi na. Ayan. Ayan.